Sa nakaraan, pinasok ni Alpha at ng iba pang miyembro ng The Shadow Garden ang santuwaryo na matatagpuan sa sagradong lupain ng Lindworm. Ito ay bahagi ng kanilang pangmatagalang plano upang matuklasan ang mga sekreto ng kanilang arch-nemesis organization, ang Cult of Diablos. Napag-alaman na si Archbishop Nelson ay talagang miyembro ng Knights of Rounds, ang pinakamataas na ranggo sa loob ng kulto. Bukod dito, siya at ang iba ay kumakain ng mga butil ng Diablos, isang formulasyon na nagpapahusay sa pisikal at mahiwagang lakas ng isang tao, at nagbibigay ng immortalidad. Ito ay ipinakita habang siya ay gumanti sa pag-atake sa kanya ni Delta. Dahil may access siya sa kontrol ng sanctuary, madaling inihiwalay ni Nelson sina Alpha, Delta, Prinsesa Alexia at Rose, at Beta mula kay Epsilon at iba pa. Ang unang grupo ay inilipat sa isang puting espasyo. Ipinaliwanag ni Nelson na mas malapit sila sa gitna ng santuwaryo, at bahagi ng sistema ng pagtatanggol nito, sinisipsip nito ang mahika ng mga taong pumapasok sa lugar. Para mas takutin ang kanyang mga kaaway, ipinakita niya ang kanyang tunay na kapangyarihan sa pamamagitan ng paggawa ng daan-daang clone ng kanyang sarili. Tiyak, iniisip ni Nelson na siya ang may kapangyarihan sa sitwasyong ito, ngunit tiyak na hindi niya alam ang mga kakayahan ng mga miyembro ng Shadow Garden. Sa katunayan, napansin na ni Alpha at Delta ang epekto ng lugar sa kanilang mga kapangyarihan, gayunpaman, hindi sila kinabahan dito. Sa katunayan, mas nasasabik si Delta dahil mailalabas niya ang kanyang buong kapangyarihan. Agresibo at brutal niyang nilalabanan ang mga clones, nakakuha ng komento mula kay Alexia na marahil ay medyo wala sa lugar si Delta mula sa ibang mga miyembro na may mas marangal na stance. Ang itim na slime na kanilang kasuotan at bahagi ng kanilang kapangyarihan ay unti-unting natutunaw, ngunit hindi yun problema para kay Delta. Maaari lang siyang mag-conjure ng manipis na strip at isang G-string para matakpan ang kanyang privates. Itinuon niya ang lahat ng kanyang enerhiya sa paglikha ng isang malaki, bakal, malawak na espada, at mga hack at hiniwa ang lahat ng clone. Dito ay nalilito si Nelson paanong ang sinuman ay may gayong kalakas na magic kahit malapit sa gitna, maaari kayang nabuksan talaga ang lahat ng potential nila. Patuloy siyang gumagawa ng mga clone para maging abala sina Delta at Alpha, hanggang kailan niya ito gagawin, hindi pa niya alam. Ang kalahati ng grupo, sina Epsilon at iba pa, ay nasa isang hindi pamilyar na landas na puno ng malalaking vats ng hindi kilalang substance. Nakatagpo sila ng isang possessed na papunta para sa kanila. Kalmadong sinalubong si Epsilon, alam niyang multo lang ito. Ipinaalala niya sa iba na lahat sila ay magtatapos sa parehong paraan tulad ng multong iyon, kung hindi dahil sa kabaitan ng kanilang tagapagligtas at Panginoon, si Shadow. Kaya, dapat silang magtiyaga upang mapabagsak ang kulto ng Diablos. Naglakad pa sila, hanggang sa makita nila ang kanilang mga sarili sa isang madilim na library. Kahit doon, napapansin nilang na-absorb ng sanctuary ang powers nila, buti na lang at nagdala sila ng Rollopoid, isang camera na halos katulad ng Polaroid na naimbento ng isa pang miyembro ng Shadow Garden na si Itia. Sa pamamagitan nito, madali silang makakalap at malaman at masuri ang mga ito.
Si Epsilon at ang iba ay kumukuha ng Great Lengths upang kumuha ng mga larawan ng impormasyon mula sa mga talaan. Sa kabilang panig ng santuario, naglalakad sina Sid at Aurora patungo sa gitna. Mas tinukoy ang kanilang layunin, pumunta sa gitna at sirain ang core ng santuario upang makatakas si Sid at makalaya si Aurora. Ang lugar ay talagang may kakaibang pananaw sa espasyo at oras. Dahil lahat ng ito ay gawa sa mga alaala, ang depensa ng santuario ay nasira ang isang punto at dinala ang mga ito sa isang piling memorya. Sa pagkakataong ito, ang dalawa ay dinala sa isang tiwangwang na crater ng isang larangan ng digmaan na puno ng maraming bangkay. Sa gitna, isang nakababatang Aurora ang nakaupo, nakayakap sa kanyang mga tuhod, nag-iisa, at natatakot. Walang malinaw na alaala ang nakatatandang Aurora tungkol sa kaganapang ito, ngunit alam niya na ang tanging paraan para mawala ang alaalang ito ay ang hanapin at tapusin ang bata. Hiniram niya ang espada ni Sid, na hindi maipaliwanag na nakapikit ang kanang mata. Nang iswing niya ang espada, bumangon ang isa sa mga bangkay at inatake siya, buti na lang, nailigtas siya ni Sid, ngunit na-trigger lang nito ang iba pang mga katawan na bumangon at atakihin sila. Lumalaban sina Sid at Aurora, ngunit ang mga undead ay napakarami para sa kanila. Sa kalaunan, kinuha ni Sid ang espada at tinapos ang umiiyak na bata. Nasira ang espasyo at dinala sila sa isang domed circular vault na puno ng maliliit na silid sa lahat ng dingding nito, maliban sa isang bahagi kung saan nakalagay ang isang napakalaking, sinaunang pinto. Kamukha ito ng pintong lumabas sa Coliseum, at puno ito ng mga gintong tanikala, na tila nakakandado sa lugar. Sa harap nito ay isang espada na nakabaon sa isang entablado, ito ay may detalyadong hilt, at kamukhang kamukha ng isa mula sa estatwa ng bayaning si Olivier. Nang sinubukan nilang bunutin ito, lumilitaw ang mga rune sa talim nito, na nagsasabi sa kanila na ang tunay na inapo lamang ng bayani ang makakapagbunot nito. Sina Sid at Aurora ay nakatagpo ng isang dead end. Sila ay naiwan na walang pagpipilian, at maghintay na may darating. Bumalik kina Alpha at Delta, ang kanilang pakikipaglaban kay Nelson ay tila walang katapusan sa kanyang walang katapusang mga clone. Habang dumarating si Delta sa isang malaking indayog ng kanyang malawak na espada, nabibitak ang espasyo at lahat sila ay dinala pabalik sa lagusan na kanilang kinaroroonan kanina. Sa pagkakataong ito, ang arsobispo ay umatras sa kaba, dahil ito ang unang pagkakataon na makaharap niya ang mga kakilakilabot na kaaway. Pagkatapos ay nabangga niya ang estatwa ni Olivier, at bigla siyang nagkaroon ng trump card, ginising niya ang Hero Olivier, o sa halip ay isang projection ng memorya nito. Tila, lahat ng matataas na ranggo ng kulto ay maaaring buhayin ang memorya na ito, sa ngalan ng pagprotekta sa kanila mula sa panganib, ngunit bago mautusan ni Nelson ang espiritu, dumating din si Epsilon at ang kanyang grupo. Ipinaalam niya kay Alpha na nakuha na nila ang kinakailangang kaalaman mula sa silid-aklatan ng santuario. Sa pamamagitan nito, nagpaalam si Alpha sa nakatulala na Nelson at walang emosyon na si Olivier. Nagbukas siya ng isang portal, mas maliit ngunit kahawig ng naunang malaking pula na pinasukan nila kanina. Pagkatapos, naiwang mag-isa si Nelson kasama si Olivier sa lagusan. Isang alarma ang kumukuha ng kanyang atensyon, na nagpapaalam sa kanya na may nakarating sa gitna. Nabalisa, lumakad siya patungo sa gitna na kasama ang emotionless na espiritu.
Doon, nakita niya sina Sid at Aurora na nakaupo sa tabi ng espada sa isang nakakarelax na paraan. Agad niyang inutusan si Olivier na atakihin ang dalawa, bumangon si Sid para magtanggol. Sa una, parang si Sid ay nalalamangan ni Olivier sa kanyang bilis at kapangyarihan, pagkatapos ng lahat, hindi siya tinatawag na isang bayani para sa anumang bagay. Sa isang pagkakataon, sinaksak niya si Sid sa balikat, dahilan para mapatayo rin si Aurora. Sinusubukan niyang makipag-ayos kay Nelson kung sasabihin niya kay Olivier na ihinto ang pag-atake kay Sid at hayaan siyang umalis, pagkatapos ay sa wakas ay susunod siya sa mga layunin ng kulto at makikipagtulungan sa kanila. Nakipagtalo si Sid kay Aurora dahil hindi niya gusto ang ideya, dahil nagmumukha siyang mahina. Para sa isang taong nagsanay sa buong buhay niya na maging pinakamalakas na nilalang, ang arrangement na ito ay hindi angkop kay Sid. Isa pa, mahilig siyang gumawa ng mga bagay sa pinakasikat na paraan. Sa gitna ng pagtatalo na ito, inatake siya ni Olivier at sinaksak siya sa dibdib, iniisip ng lahat na ito na ang katapusan, ngunit may trick si Sid sa kanyang manggas. Minamaniobra niya ang espiritu hanggang sa siya ay nasa harapan niya, pagkatapos ay kinagat niya ang kanyang leeg na nagdulot ng malaking sugat, nawala ng maraming dugo si Olivier. Dahil isa siyang alaala, nasisira siya kapag katapusan na niya, tulad ng lahat ng alaala na taglay ng santuwaryo, natulala si Nelson. Tiyak, ito ay isang araw ng mga sorpresa para sa kanya. Una, nakipaglaban siya sa mga inapo ng bayani na na-unlock ang kanilang potensyal, pagkatapos ay tinalo ng isang ordinaryong bata si Olivier, at ang parehong ordinaryong bata ay nagpapakita ng napakalakas na kapangyarihang mahiwagang kahit na sila ay nasa gitna ng santuwaryo. Para kay Sid, ang lahat ng ito ay napakasimple, ginawa niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan sa isang solidong anyo upang maiwasang maabsorb sa santuwaryo. Kaya pala kanina pa niya ipinipikit ang kanang mata. Isa pa, inililipat lang niya ang kanyang mga organo sa isang tabi kapag siya ay sinasaksak, praktikal talaga. Pero kahit nagulat si Nelson, may final trump card pa rin siya. Tandaan ang lahat ng mga nakapaligid na maliliit na rune sa mga dingding. Lumalabas, ang bawat isa ay naglalaman ng isang kopya na kahawig ni Olivier. Pinakawalan silang lahat ni Nelson, at inutusan silang puntahan si Sid ng sabay-sabay. Sa pagkakataong ito, ibinabagsak niya ang lahat ng pagkukunwari bilang isang background character. Si Sid ay madaling humarap sa maraming pag-atake ng espada, kahit na ang ilan ay makalusot sa kanyang mga depensa at hiwain siya, hindi ito nakakaabala kahit kaunti. Tinanong niya si Aurora kung kailangan bang bunutin ang espada mula sa kinalalagyan nito. Dahil nakakapagod na ang maghintay ng nararapat na bubunot nito, hindi pa kasama dito ang pakikipaglaban sa lahat ng pinakawalan na si Olivier ng sabay-sabay. May isang paraan para matugunan ang lahat ng ito, iniipon niya ang kanyang lakas. Katulad noong ipinakita niya kay Zinan ang kanyang tunay na kapangyarihan, tinatakpan ni Sid ang bawat pulgada ng lugar na may mga manipis na linya na sumisimbolo sa kanyang mahiwagang pangangibabaw. Pagkatapos ay inilabas niya ang kanyang bagong pamamaraan, ang All-Range Atomic. Ang Seren Lake sa tabi ng lungsod ng Lindworm ay napalibutan, pagkatapos ay isang lindol ang sumunod.
Biglang sumabog ang isang purple na liwanag, naglalabas ng napakalaking mahiwagang kapangyarihan at pinawi ang lahat ng bagay na nadadaanan nito. Ang tubig ng lawa ay umaagos patungo sa Lindworm, na nagiging isang lumulutang na lungsod sa isang iglap. Nagagalak si Alpha at ang iba pa sa napakalakas na ningning ng kapangyarihan ng kanilang master. Sa kagubatan ilang milya ang layo, pinagmamasdan ito nina Alexia at Rose ng may pagtataka at takot, habang si Beta ay nagpapanggap pa rin bilang manunulat na si Natsum, nararamdaman ang pride sa mga paa ng kanyang amo. Sa lugar ng alaala, sa wakas ay nakita ni Sid kung ano ang nasa likod ng pinto. Ito ay ang naputol na kaliwang braso ng halimaw na Diabolos, na pinutol ni Olivier daan-daang taon na ang nakakaraan. Ito siguro ang core na tinutukoy ni Aurora kanina. Sa isang hiwa ng kanyang espada, pinuputol niya ang mga tanikala na nakakulong sa braso, at pagkatapos ay pareho silang malaya. Nang mawala ang purple na liwanag, tila may ideya si Alexia at desidido na siya tungkol dito. Siya ay nagmumungkahi ng isang kasunduan kina Rose at sa manunulat na si Natsum, na nagsasabi na dapat silang magtulungan upang malutas ang mga lihim ng dalawang organisasyon na kasalukuyang nagdudulot ng kalituhan sa kaharian, ang The Cult of Diablos at ang Shadow Garden. Maaaring hindi nila alam kung saan magsisimula, ngunit sa dalawang prinsesa at sa malawak na impluwensya ng manunulat, tiyak na may maiisip sila. Kumbinsido, sumasang-ayon ang dalawa pa kay Alexia. Samantala, nagising si Sid at natagpuan ang kanyang sarili sa isang kagubatan, sa tabi niya ay si Aurora, o isang projection ng kanyang memorya. Nagpapasalamat siya sa lahat ng kanyang pagsisikap. Sa kabilang banda, pagod ang pakiramdam ni Sid sa lahat ng kanyang pagsusumikap. Bumangon si Aurora at nagpaalam sa kanya, ngunit bago yun humingi ito sa kanya ng pabor, isang pakiusap na dapat gawin ni Sid kapag nagkita silang muli. Kinabukasan, nataranta ang mga mamamayan ng Lindworm tungkol sa nangyari kagabi. Ang tubig ay nasa paligid at inaasikaso ng medics ang mga nasugatan. Iniulat ni Epsilon na isang malaking crate na lamang ang natitira kung saan dating santuwaryo ito. Nasiyahan si Alpha dahil tinanggal na nila ang isang pinagmumulan ng kapangyarihan para sa kulto. Ibinunyag niya kay Epsilon ang tunay na pagkakakilanlan ni Aurora, ang witch na nakalaban ng kanilang master sa tournament kahapon. Sa totoo lang, ang tunay na pagkakakilanlan ni Aurora ay si Diabolos, at sa katunayan, ang kanyang kaliwang braso ang nakaimbak sa santuwaryo. Ipinaalala rin niya sa kanya na dapat silang maghanda para sa susunod na kaganapan, na sigurado siyang magkakaroon ng kamay ang kulto. Lumipas ang ilang araw, parehong nag-e-enjoy sa sauna sina Iris at Alexia. Sinubukan ni Alexia na kumbinsihin ang kanyang nakatatandang kapatid na babae na gumawa ng hakbang sa pagsisiyasat sa kulto, at sa Shadow Garden. Ngunit kahit na sa kanilang mga posisyon bilang mga prinsesa, hindi nila basta-basta magagamit ang kanilang kapangyarihan sa isang haka-haka. Kailangan nila ng matibay na ebidensya, na ang dalawang organisasyong ito ay sangkot sa mga kamakailang insidente. Bilang karagdagan, ang Bushen Festival ay papalapit na. Dapat ang lahat ng kanilang atensyon ay nasa kaganapan, at magsagawa ng patuloy na pagbabantay para sa anumang kaguluhan. Samantala, sa punong tanggapan ng Shadow Garden, tinitingnan ni Alpha ang mga miyembro na nakahiga sa isang silid, ginagawa ang kanilang sariling mga bagay.
Ito ay nagpapaalala sa kanya ng mapagpakumbabang simula ng kanilang organisasyon. Si Sid, sa kabila ng kanyang murang edad, ay nagbigay ng mahusay na kaalaman tungkol sa arkitektura ng tahanan mula sa kanyang nakaraang buhay. Tinulungan niya silang magtayo ng bahay bilang kanilang unang headquarters. Nagpapasalamat si Alpha sa kanyang master na nag-aalaga sa kanila, bagamat naisip lang ni Sid na protektahan ang mga batang babae mula sa mga malisyosong bandido. Ang pag-iisip ni Alpha ay nag-ambala ni Gamma, na nag-uulat ng isang piraso ng mahalagang impormasyon. Nagsisimula ng gumalaw ang mga bagay na hudyat ng isang bagong kabanata sa kanilang quest. Alamin ang higit pa sa mga susunod na episode. Salamat sa panunood ng Part seven. Mag-like at mag-comment at magkita tayo sa Part eight.